Malayo. Hindi pa hindi pa tayo, hindi tayo makikita dito dahil yung sukal. Ang tako mabasa ko.
Uy, bro, bro, ah, uy, bro, laser bro, takbo! Laser! Uy, bro! Ah! Uy!
Bro, tamaan ka bro! Ayos lang bro!
Bro, muntik tayong tinamaan ng laser bro!
Bakit na talaga mga kaidol? Ayos lang bro! Ito na.
Ah, grabe! Doon galing bro!
Bro, ha? Tago lang bro.
Ah, ayan mga ka-explore, magandang gabi. DUKYO THE Explorer na naman po. Ah, ngayong gabi na ito ay uh, babalikan namin yung bulalakaw na iniwan namin doon sa uh, malaking butas ng lupa at tinabunan namin yun.
So, ngayon kasama natin dito kaibigan ay babalikan po natin yung
So di talaga namin madala-dala dahil marami pong alien doon.
yung bulalakaw na iniwan natin hanapan dahil sa uh, mga alien po mga So, ngayon po ay uh, babalikan po namin.
Uh, nakapaligid po, nakaano po sila sa paligid at doon sa ibabaw sa mismong daan di kami makaakyat. Kaya nagdesisyon kami na uh, iwan na lang doon yung bulalakaw at maghanap ng ibang daan para madali kaming makauwi.
Hindi po po mga
So ngayon, uh, try naming balikan kung nandun pa ba yung mga alien. Kung wala na,
bakal, bakal pa
uh, kukunin namin.
yung galing.
So dalawa lang kami ngayon ni Mang Kiting uh, dahil pagod yung iba naming kasama.
So bago po natin uh, kay uh, uh, Carmela
So kami lang dalawa muna. So patuloy pa rin kami dito, no.
uh, Mama Gilabong, uh, Doctor Kuya, uh, Yung Cornel, uh, Cornel, Yung Seryato, Diyan Gikan Baulan, kay Mercy Jean shout out.
So ayan mga ka-explore, huwag nyo rin po kalimutan na panoorin yung uh, upload po ni Mang Kiting.
So, Carmela Saro, shout out. So, ngayon, hindi lang po ako nag-isa
Iba yung kulay yung light ko.
So, sa lahat po ng comment sa video natin, ah, uh, thank you po. Sana po ay uh, pakiling pa rin sa video natin, share, no?
So ayan. Puti na ba?
At sa lahat ng nag-like sa video, maraming salamat. No skip ads pa rin mga kadol. Kahit maliit lang po yung views po natin. Konting tulong na po sa mga sa po mga. So tara, mga kadol, samahan niyo kami dito mga.
So ayan mga ka-explore, no? Uh, talagang sumasama talaga si Mang Kiting. So kami lang muna dalawa.
So, hindi po namin nakasama si Sarge dahil po pagod pa siya.
Ayan tayo, matagal tayo dito mga kadol. Baka biglang sumulpot ng mga alien dito.
Ikaw bro, hindi ka napagod bro?
Ha?
Hindi ka pagod?
Sobrang pagod rin bro, bro. Kasi wala tayong upload kaya ano tayo, explore tayo.
Explore pa, explore pa rin.
Hmm. May ng views. So ayos lang.
So, ako din, pagod din ako sa trabaho, pero
Hmm.
dahil kailangan natin magtrabaho. Parang walang, walang uh, bakas ngayon ng alien bro. Parang ang tahimik ng paligid.
Hindi pa rin tayo magkumpiyansa bro. Kahit tahimik yung area mga kadol, hindi pa rin tayo magkumpiyansa. Kasi tayo pala ay uh, nandiyan pa rin bro. Wala na.
Wala.
Wala na. Lumipat na yun bro. Diyan pa, diyan ba? Banda.
Wala na yung kuwi dito. Saan ba yun? Saan nga yung daan bro?
Dito ang daan bro.
Ha? Nalito ako. Saan tayo dadaan ito?
Ito muna.
May putyukan pang uh, umaaligid-aligid. Grabe yung grabe yung delikado pala talaga yung U F O bro.
Ha?
Yung mga alien ba, delikado.
Uy, sorry bro. Buti bro, hindi tayo natamaan bro.
Buti na hindi tayo natamaan ng kanilang laser. Ano kaya, ako na kaya, paano no, pakiramdam pag natamaan no?
Siyempre, sobrang sakit bro.
Ha?
Sobrang sakit. Mapasa tayo.
Baka, iniisip ko baka di lang mapasok ba, baka mam, nako.
Baka masusunog tayo.
Baka matapos yung ano natin. Baka mabutas yung katawan natin pag tinamaan nun. O baka, o baka masunog ba?
Buti nakagulong ka bro. Sobrang bilis yung tumakbo eh. Naiwan ako.
Buti na lang ah, nagamit ko yung uh, moves ni
Buti.
ni sino ba yung magaling tumamling?
Borbilya.
Hindi.
Mahilig.
Si Jackie Chan, Jackie Chan.
Gumulong.
Jackie Chan ba?
Ah, sakit yan.
Patay na yun bro.
Si Jackie Chan? Patay na ba si Jackie Chan?
Patay na bro.
Talaga? Hindi ko alam.
Bro.
Ha?
Hintay bro. Parang
Uy, ano to? Ano yun?
parang mayroon nagmamasid sa atin. Tayo bro. Dito sa harapan mo bro. Sa likuran.
La. La la la.
Ngayon.
Ano yun? Ano yun bro?
Ano ko?
Parang motorsiklo yun ah.
Bro. Sure ka bro, ah, kukunin natin yun ngayon? Baka baka hindi tayo tantanan bro sa ibin.
Hindi, kung kaya natin kunin, kukunin natin.
Bro.
Hindi, may ano naman tayo, may may pangontra naman tayo.
Ano? Oo nga, oo nga eh, kasi ang ano ko lang, baka bigla lang magpalipad ng laser ba? Baka matamaan tayo.
Mag ano lang tayo, mag-ingat lang tayo, pero uh, diyan natin malalaman bro kung pag natamaan tayo ano.
Mga ka-idol.
Pero uh, dahil ano yung pangontra natin,
Oh. Sobrang sakit po ito. Yung alingatong mga ka-idol.
alingatong.
Kapag ma
Ito mga explore, oh, pag ganito na ano to sa balat, ito yung dahon na ito, nako, talagang masakit na makati na di mo ma, ma di mo mawari.
kapag maano yung balat mo dito, kahit gabi hindi ka makatulog. So, nalala mo itong lugar bro.
Asa?
Dito.
Bakit?
Dito yun. Dito yung may lumilipad na sakyanan ng mga ibon.
Talaga? Ay, oh.
Hindi mo ba naalala?
Ay, hala, dito ba yun?
Dito yun.
Hala. Ay, dito pala yun. Doon natin. Yung mga ka-explore, nandito na pala kami sa area na kung saan uh, pinaulanan kami ng laser at doon yun galing.
Malapit, malapit na kasi.
So dito tumama yun. So buti na lang hindi kami tinamaan. Aba, ay, malapit na tayo bro. Doon, doon na yata yung liliko lang tayo doon.
Hmm, malapit. Huwag tayo mag ano.
Yung bato, yung bulalakaw.
Hindi natin hindi natin makikita ko dahil sobrang sikip. Kasi masyadong malapit na sa kanila. Nasa Kaya naglagay yung um, bato. Or bulalakaw mga kadol. Kasi yung bulalakaw, bato pa rin yun. Pero mabigat lang kasi. Parang bakal. Kapag tingnan nyo, bato pa rin.
Parang kakaiba na yung nararamdaman ko dito bro.
Bro, alam mo,
Ha?
ba kapag ano, kapag hihinto yung sasakyan ng alien, di ba, walang boses madinig natin?
Wala.
Huwag tayo magkumpiyansa bro. Pabigla naman ano. Wala lang tayong laser eh. Anong klaseng pagkain to bro?
Ano ba to bro? Ay, ito yung ano bro, lagtang. Lagtang ba to? Ay, hindi pala.
Hmm.
Bilog pala yung ano, no?
Ito po yung bunga ng baliti mga kadol.
Baliti. Uy.
Uy.
La. La. Ano napapansin bro? Parang may kakaiba sa paligid bro.
Ha?
Parang may kakaiba dito.
Bro, ano ito bro? Bro, wait lang, bakit ba?
Ha? Bakit?
Hindi ba yung sasakyan ng alien bro?
Asa?
Yun, may ilaw.
Hmm? La.
Hmm?
Ayan na. Yung ilaw na yan.
Hmm, yung maliwanag.
Yan. Yan na yan.
Ay. Kita mo?
U F O ba yan? Ang liit. Ang liit. Natatabunan kasi ng, ng mga sanga.
Bro, baka makita tayo bro. Pero baka sobrang layo. Hindi pa, hindi pa tayo, hindi tayo makikita dito dahil yung sukal. Ang tako lang baka.
Uy! Bro! Bro! Ah! Uy! Bro! Laser bro! Takbo! Laser! Uy bro! Ah! Uy!
Bro, tama bro. Right lang bro.
Bro! Muntik tayong tinamaan ng laser bro!
Oh my God. Bakit na talaga mga kaidol? Right lang bro. Ito man.
Ah, grabe. Doon galing bro.
Ba't ha? Tago lang bro. Muntik na kami tamaan mga kadol.
Ito.
Pero ito na mga kadol. Kinailangan po kami ng ah, laser mga kadol. Nakita namin kanina mga kadol at minsan po kami pala ng alien.
Bro.
Ate ha?
Nasaan na kaya yung U F O bro? Grabe. Ano naka-explore no?
Buti bro, hindi ka natamaan bro.
Naka ano ko, naka nakagulong ako agad.
Yung pag malap, nalapit na po yung kalak ano. Uy, ano yun?
Pag ano tayo bro? Oy, uy, lala, bro.
Na.
Uy. Bro.
Oh my God.
Nagmamasid lang sa paligid yung alien bro.
Ano? Atras tayo, atras tayo bro.
Taras, taras, taras. Taras tayo, taras. Oh, wala na?
Wala na.
Doon.
Uh, grabe. Sobrang kaba ko mga kadol.
Happy bro.
Hinahanap niya talaga yung bulalakaw bro.
Ha?
Kapag ano natin, kapag lalapitan natin, baka makakuha nila.
Baka ano bro, baka uy.
Baka nag-aabang lang sa atin ba?
Baka minamat minamatyagan lang din nila tayo.
Kaya, minamatyan tayo.
Kasi kapag kukunin natin, parang aambos sila.
Paambos talaga.
Kukunin din nila.
Pero wala akong nadinig salita bro. Laser lang.
Wala, laser lang.
Laser lang na ano. Wala sa atin.
Um, saan babanda yung ano bro?
Ito yan. Para makalikay tayo, makalikay tayo bro. Baka maka, para makilag tayo. Kasi maliwanag yan eh.
Tara, banti tayo.
Tara. Mga kadol, kailangan po namin ng uh, uh, po namin yung alien para hindi po para makuha po namin yung um, bulalakaw mga kadol. Oh my God.
Dito ha. Bro, may laser na naman!
Oh, bro! Yes, bro! Bro!
Please lang bro.